Ayan, hello guys. Ayan, ngayon naman, magbabalat naman tayo ng isang katerbang bawang. Ayan ang ating babalatin ng bawang para sa darating na Ramadan. Ayan, ready na ba ang lahat para sa Ramadan? Ayan, tara, magbalat na tayo. Ayan guys, magbalat tayo ng bawang. Ayan, isang katerbang bawang na naman ang ating babalatan. Ating siyang hihimay-himayin. Saka natin lalagay sa garapon o i-blender natin para hindi na tayo nagmamadali pagdating ng time ng Ramadan. Meron na tayo nakabalat na bawang. Ganito po dito sa UAE. Mga nagtatrabaho lang dito sa Gitnang Silangan ang nakaka-relate sa mga ganitong gawain. Bawang. Panlaban sa aswang. Ang bawang. Panlaban sa aswang. Ayan, tanggal-tanggalin lang natin. Ito, pinupukpok lang ito. Ayan, para mapadali. Baka mabasag <laughs> ang bote. <laughs> Makapal ang balat. Chinese ata ito. Yung bawang na to. Tutuyo-tuyo na siya. Hindi siya maganda. Garlic is a garlic, garlic, garlic. Chinese. Product of China. Bakit hindi bumili na sa hindi? Sabi ng amo ko, ayaw daw niya ng product ng China. Pero ang binili niya, China naman. Ayun, product of China ang nakalagay. Ayaw daw niya ng ganito. Bibili rin pala. Galit na galit pagka bumibili ako sa tuka ng bawang na ganito kasi product daw ng China. Yun pala, siya rin pala ang bibili.
Kaya sabi ko, wala ka nang magagawa. Kasi ang China, marami na silang manufacture ngayon sa pagkain, sa mga gulay, sa lahat. Kaya wala ka nang magagawa. Ang gawin mo na lang, bumili ka. O, diba? Kasi wala na siya magagawa. Kailangan lang niyang gawin, bumili at manahimik. Ano? Sabi ko, hindi naman ikaw ang nagluluto. Nasa nagluluto lang yun kung paano mo pasasarapin ang niluluto mo. O, diba? O, laki ng isang bote niya. Ang laki nga naman. Kasi daw, ang lalaki ng butil. Yun. Na full storage ako. Ayan, nagbura pa ako ng mga video na hindi na kailangan yung mga na-upload ko na. Ang bilis ma-full storage ng CP ko. Kailangan talaga mag-delete na ng mag-delete ng kailangan delete. Kahit na inilipat ko na siya sa USB, marami pa rin. O, diba? Ang bawang ang nagpapasarap ng ating lutuin. Ang nagpapabango sa ating lutuin. Pantanggal ng high blood. Kaso sobra naman itong laki, oh. Parang sira na sa sira. Tama nga si Amo, madaling masira yung sa China. Kasi sa gamot ba? Sa gamot na spray nila. Kaya ganyan. Parang hindi na siya organic. Sa Pilipinas naman, ang bawang maliliit. Kaya yung masarap, mabango sa pagkain. Meron din dito nabibiling ganun, pero hindi naman siya mabango. Pero iba talaga yung sa Pilipinas. Ayan, may mga sira na siya eh. Tutuyo. Dapat dito i-blender na lang para ano, hindi siya gaano masira. Laki ng butil, oh. <laughs> Isa lang, solve ka na dito. Sa laki ng butil. Kaya ayaw ni Amo, malalaki daw ang butil.
Kaya ayaw niya ng ganito. Kasi malalaki nga naman ang butil. Hindi raw maganda. <laughs> Ano gagawin niya? Sabi ko, bilhin niya yung sa India. Ang binili niya sa Chinese pa rin.
Ayam dato.
Ha?
Ayam dato.
Manakit.
Guna de Rasli mat kasong kodwa. عشان هي هم تشتري عشان أخلي فيه من كرفاية. أنا في كرفاية.
Na, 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 na. Tum. Adi, ano masawi? Adi, ano yung tiba na ko? Ang istori sa mo. Tumi, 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 tumi. Tumi. Ayan ang bawang. Garlic. Ay guys, natapos ko ng balatan ang ating bawang. Meron pang natira. Yan, bukas naman yan. Ayan, isang garapon na malaki ang aking nabalatan. Pagkatapos niya, i-blender natin yan. At ngayon, magluluto muna tayo. Ayan, ang ating nabalatan na bawang. Ang bawang na malalaki ang butil.